Magandang araw po. Ang 12 Rules for Life ay isang self-help book na isinulat ni Jordan B. Peterson, isang clinical psychologist at professor, na naglalayong magbigay ng praktikal na payo para sa pamumuhay ng isang makabuluhan at kasiyasyang buhay. Ang aklat ay nahahati sa 12 kabanata, na ang bawat kabanata ay nagbabalangkas ng ibang tuntunin o prinsipyo. Rule number 1. Stand up straight with your shoulders back. Ang kabanatang ito ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagkakaroon ng kumpiyansa at katatagan sa harap ng mga hamon ng buhay. Iminumungkahi ni Peterson na ang pagpapatibay ng isang tuwid na postura sa pisikal at metaphorical ay nagpapahintulot sa mga individual na mas mahusay na mahawakan ang kahirapan at igiit ang kanilang lugar sa mundo. Rule number 2. Treat yourself like someone you are responsible for helping. Ang pangalawang tuntunin ay umiikot sa ideya na ang mga individual ay madalas na nagpapabaya sa kanilang sariling kapakanan at may posibilidad na unahin ang pangangalaga sa iba. Naniniwala si Peterson na dapat kilalanin ng mga individual ang kanilang sariling halaga at pangalagaan ang kanilang sarili, kapwa pisikal at mental, bago sila epektibong tumulong sa iba. Rule number 3. Make friends with people who want the best for you. Sa kabanatang ito, binibigyang diin ni Peterson ang kahalagahan ng pagpapaligid sa sarili ng mga taong sumusuporta at naghihikayat. Binibigyang diin niya ang kahalagahan ng pagsusuri sa mga relasyon at paglayo sa sarili mula sa nakakalason o negatibong mga impluwensya. Rule number 4. Compare yourself to who you were yesterday, not to who someone else is today. Iminumungkahi ni Peterson na ang susi sa personal na pag-unlad at paglago ay nakasalalay sa pagpapabuti ng sarili kaysa sa patuloy na paghahambing sa iba. Sa pamamagitan ng pagtuon sa personal na pag-unlad, ang mga individual ay maaaring linangin ang isang pakiramdam ng layunin at pagtitiwala. Rule number 5. Do not let your children do anything that makes you dislike them. Ang kabanatang ito ay nagbibigay ng payo tungkol sa disiplina at patnubay para sa pagpapalaki ng maayos at responsableng mga anak. Binibigyang diin ni Peterson ang kahalagahan ng pagtatakda ng angkop na mga hangganan at pagkintal ng disiplina sa mga bata upang matulungan silang maging responsableng matatanda. Rule number 6. Set your house in perfect order before you criticize the world. Iminumungkahi ni Peterson na ang mga individual ay dapat tumutok sa pagpapabuti ng kanilang sariling buhay bago subukang baguhin ang mundo. Sa pamamagitan ng pag-organisa at pananagutan para sa sariling buhay, ang mga individual ay maaaring magkaroon ng positibong epekto sa mundo sa kanilang paligid.
Rule number 7. Pursue what is meaningful, not what is expedient. Hinihikayat ng kabanatang ito ang mga individual na maghanap ng mga aktibidad at layunin na nagbibigay ng kahulugan ng layunin at kontribusyon sa lipunan, sa halip na ituloy ang agarang kasiyahan. Iminumungkahi ni Peterson na ang paghahangad ng kahulugan ay humahantong sa higit na kasiyahan at katuparan sa katagalan. Rule number 8. Tell the truth or, at least, don't lie. Tinatalakay ni Peterson ang kahalagahan ng katapatan at integridad sa lahat ng aspeto ng buhay. Nagsusulong siya para sa pagsasabi ng katotohanan, kapwa sa sarili at sa iba, bilang isang paraan ng pagbuo ng tiwala at pagpapaunlad ng personal na pag-unlad. Rule number 9. Assume that the person you are listening to might know something you don't. Ang kabanatang ito ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng aktibong pakikinig at pagiging bukas isip. Sa pag-aakalang may mahalagang kaalaman o karanasan ang iba na ibabahagi, maaaring matuto at umunlad ang mga individual mula sa iba't ibang pananaw. Rule number 10. Be precise in your speech. Naniniwala si Peterson na ang malinaw at tumpak na komunikasyon ay mahalaga para sa epektibong interpersonal na relasyon at pagpapahayag ng sarili. Iminumungkahi niya na ang mga individual ay dapat magsikap para sa kalinawan at maiwasan ang malabo o ang pagmamanipula ng wika. Rule number 11. Do not bother children when they are skateboarding. Ang kabanatang ito ay nagsasaliksik sa ideya ng pagpapahintulot sa mga bata na makipagsapalaran at galugarin ang kanilang sariling mga interes. Iminumungkahi ni Peterson na ang pakikialam sa mga aktibidad ng mga bata at mga pagtatangka na labis na protektahan sila ay maaaring makahadlang sa kanilang pag-unlad ng katatagan at autonomiya. Rule number 12. Pet a cat when you encounter one on the street. Ang huling kabanata ay ginalugad ang kahalagahan ng pagyakap sa maliliit na sandali ng kagalakan at pagpapahalaga sa buhay. Iminumungkahi ni Peterson na ang paglalaan ng oras upang mapansin at pahalagahan ang mga simpleng kasiyahan sa buhay ay maaaring humantong sa isang mas malaking pakiramdam ng kaligayahan at kagalingan. Sa 12 Rules for Life, nag-aalok si Jordan B. Peterson ng isang hanay ng mga alituntunin na naglalayong tulungan ang mga individual na mag-navigate sa mga komplikado ng pag-iral at mamuhay ng makabuluhang buhay. Sa pamamagitan ng pagtuon sa pagpapabuti ng sarili, personal na pananagutan, at pagpapatibay ng mga positibong relasyon, iminumungkahi ni Peterson na ang mga individual ay makakahanap ng layunin at katuparan sa isang magulong mundo.